Good morning! <clears throat> So parang may sumasabit, guys. Good morning, guys! Magluluto tayo ng ampalaya. Breakfast ko po ito, guys. Luto muna tayo ng ampalaya kasing ampalaya mo.
Oh my God!
Kasing ampalaya mo, bes. Kasing ampalaya ng beshi ko. May bumibili, wait lang. Sabi nila, lagyan daw natin ng salt yung ampalaya para daw mabawasan yung pait. Kasing pait ng beshi ko. Ayan. Tapos, ano, gagawin natin, lagyan natin ng konting tubig daw. Tapos yon, lamas-lamasin daw hanggang mawala yung pait. Di naman as in mawawala yung pait. Mababawasan lang. Hala, di ko pala na-play. Satsat ako ng satsat, hindi ko pa pala nasabi. <laughs> Di ko pa pala na-play yung video ko. Oy, grabe naman. Grabe siya. Hindi nakuhaan. Pero okay lang yan, guys. Gisa tayo. Tapos lagyan na natin yung ating ampalaya. Ayan na siya. Hindi ko pala na-play, guys. <laughs> Kaya na pa ako salita ng salita, hindi ko pala na-play. Salita lang ng salita. Lagyan na natin ng egg, pampasarap. Ay! Maria. Vlog. Hinog na ang ating banana.
Luto na po ang ating ginisang ampalaya, kaya kakain na tayo. Let's eat! Kainan time! Tikman na natin yung ating ginisang ampalaya. Kasing ampalaya ko. Charing. Mmm. Ang sarap. Hindi siya masyadong mapait. Hindi mo malalasahan yung ano, hindi mo malasahan yung pait. Yummy. Mm. Thank you for watching, guys. Bye.